Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ngayon ng isang pampaswerte sa negosyo gamit ang aluminum foil, dahon ng laurel at coins, seven lucky coins. Sa mga naniniwala sa pampaswerte, gawin at subukan lamang ang pampaswerteng ibabahagi ko at wala namang mawawala sa'yo. At sa mga hindi naman naniniwala sa mga pampaswerte, i-skip lamang ang video ito at humanap ka ng video na gusto mo. Pampas- ang pampaswerteng ito sa negosyo ay mabisa at makakatulong upang ang mga nalulugi at humihinang negosyo ay muling umunlad at lumago at magkaroon ng maraming customers. Ang gagawing pampaswerte ay pampaakit ng swerte at mga customers o buyers. Pwede ito sa kahit anong uri ng mga negosyo, kung nag-online selling, kung may pwesto, pwesto, sari-sari store o mga tindahan o kahit anong business. Pwede dito, pwedeng gawin ang pampaswerteng ito. Kailangan lamang sa paggawa ng mga pampaswerte dapat may one hundred percent na paniniwala, laging positibo, good vibes, positive kang tao, wala kang sama ng loob, wala kang mga inggit at galit, para ang pampaswerte na ating magagawa ay maging successful at hindi siya maging negative. Kailangan lamang kumuha ng aluminum foil, gupitin ito ng pa-square o parisukat at kumuha ng tatlong dahon ng laurel na buo at hindi punit-punit. Kailangan buo. At kunin din ang seven lucky coins, kailangan silver, kaya ang gagamitin natin ay ang piso, seven, seven na piso. Mangangailangan din tayo ng cinnamon powder. Ng paggawa ng pampaswerteng ito ay ilatag ang aluminum foil at ilagay ang, ilagay ang tatlong dahon ng laurel na buo at idagdag na ilagay ang pitong coins sa kabudburan ng cinnamon powder. Pagkatapos ay balutin na ito ng aluminum foil sa pormang bilog. Kailangan pabilog ang porma ng pampaswerteng ito. Pagkatapos nitong magawa ay hawakan ang pampaswerte na ating nagawa. Ihiling ang mga nais mong mangyari na umunlad ang iyong negosyo, magkaroon ka ng maraming benta, maraming customers, buyers, at humatak ng maraming swerte. Ma- pwedeng ilagay ito sa lagayan ng benta o mga cash registers or mga kaha ninyo, at pwede din itong ilagay katabi ng mga paninda nyo. Ito ay pang matagalan na pampaswerte. Kung gusto mo pang gumawa ng marami para isa sa mga paninda, sa mga kaha nyo or sa tahanan nyo. Kung nag-online business ka, pwede mo din siyang ilagay sa, sa malapit sa iyong laptop or computer. Lamang po ang pampaswerteng ito. Tandaan, ang mga pampaswerteng ito ay gabay lamang. Nasa ating kamay pa rin ang ating pag-unlad. Hindi dahil gumawa tayo ng pampaswerte ay hindi na tayo kikilos. Siyempre, kailangan pa rin ng pagkilos, sipag at tiyaga, magtrabaho, dumiskarte sa buhay. Ang mga pampaswerteng ito ay magiging gabay lamang natin. At lalong-lalo na, laging magdasal at manalangin sa Poong Maykapal. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.